Naghahanap ba kayong magtotropa o pamilya mo ng quality na food tripan? Tulad ng pizza, pasta, chicken wings, silog meals, at iba't ibang klase ng mga drinks tulad ng milk tea o iced coffee. Dito sa Quezon City may pinuntahan kaming bagong bukas na kainan. Eto nga pala ang Amarah's Corner, Quezon City. Okay naman ang mga presyo, pasok pa rin sa budget natin. Reasonable naman talaga ang kanilang mga presyo sa kanilang mga pagkain dahil sa quality ng food and drinks na siguradong magugustuhan mo ang lasa. Masarap din dito tumambay habang nagkakape dahil sa maganda ang ambience ng kanilang dining area. Malawak, malinis at naka-aircon na rin kaya siguradong hindi kayo pagpapawisan habang nakain. Pwede ko to ikumpara sa mga mamahaling restaurant dahil sa kanilang mga quality na pagkain at drinks, pero sa presyo eh ibang-iba dahil pasok pa rin sa budget natin ang mga nasa menu ng Amarah's Corner. Eto nga pala ang kanilang menu. May chicken wings, pasta, snacks at rice meals. Sa rice meals, umorder kami ng chicksilog at hangsilog. Sa snacks naman, umorder kami ng cheesy fries at cheesy nachos. Sa pasta, umorder kami ng saucy spaghetti at creamy carbonara. Sa chicken wings naman, umorder kami ng salted egg flavor, garlic parmesan flavor at honey garlic flavor. May pizza rin sila dito at umorder kami ng all meat, triple cheese at spinach. At meron ding iba't ibang klase ng flavor ng milk tea. May refreshing drinks din sila at coffee. May hot, cold coffee at frap. Ang maganda nga dito guys eh habang naghihintay kayo ng in-order nyo, eh meron sila ditong mga pag-games na pwede nyo gamitin para malibang-libang kayo habang naghihintay sa in-order nyo. Meron din palang upuan dito para sa mga baby. Teka, nabalitaan ko na pwede ka rin dito magpaganap ng event mo. At pwede ka rin magpa-deliver kung hindi ka makapunta dito. Check nyo na lang sa kanilang FB page ang mga details. Located pala ang Amarah's Corner, Quezon City sa NNA Building, 883 Quezon Avenue, Barangay Santa Cruz, Quezon City. Near Fisher Mall, in front of Maxima, or isearch nyo na lang sa Google Map ang Amarah's Corner, Quezon City para mapuntahan nyo agad. Monday to Thursday, open sila ng 8 a.m. to 10 p.m. Friday to Sunday naman, open sila ng 9 a.m. to 11 p.m. Kaya ano pang hinihintay natin? Food trip na tayo. Guys, nandito nga pala kami sa may Amarah's Corner dito sa may Quezon City para mag food trip ng kanilang mga quality food tulad nitong silog meals, chicken wings, pasta, nachos, iba't ibang klase nilang mga drinks tulad nitong iced coffee, green apple tea, ice blended biscoff. Ito nga pala yung kanilang chick silog guys, so meron siyang gravy, java rice, may itlog, oh, perfect yung pagkaluto sa itlog.
Yes.
May pipino. Ay, gravy ba to? Parang ano to ah, Parang sauce.
Ano yan? Mantomas.
Oh, parang siyang mantomas. Tikman natin. Lagyan natin ng sauce yan. Sawsaw natin dito sa may sauce. Ang lalo to ah. Balat to, ayun oh, balat. Malambot-lambot yung laman ha. Guys, yung lasa ng chicken na to eh, hindi siya maalat. Diba? Yung ibang fried chicken maalat eh. Ito, sakto lang. Kung gusto yung lasa na ito.
Meron din pala sila ditong chicken wings, guys. So, kita niyo naman yung ano, quality ng pagkaluto. Bali, garlic parmesan nga pala yung flavor nito. Yan, isa, dalawa, tatlo, apat. Apat. Apat na piraso to, guys. Tikman na natin. Sakto lang yung flavor niya, guys. Hindi siya tulad ng mga ibang na chicken wings na medyo OA yung flavor. Dito di kayo mauumay. Pero syempre, depende sa panlasa ng tao yun, ha. Para sa akin, eh, perfect to. Sarap. Legit, guys. Okay to flavor niya. Garlic parmesan. Titikman ko rin pala yung kanilang salted egg na flavor ng chicken wings. Ayan, tikman natin, pare. Try nyo rin to. Ito naman yung kanilang carbonara, guys. Pero bago natin simulan itong tikman, eh, iinom muna tayo ng kanilang iced coffee. Okay to. Game, simulan na natin to. Ito yung kanilang carbonara, guys, oh. I-mix, mix, mix, mix lang muna natin. Tikman na natin, guys. Yung lasa ng mga pagkain nila dito, guys, eh, sakto lang. Hindi siya yung sobrang flavor. Ito, guys, ma-creamy siya pero hindi siya yung sobrang tamis. Hindi siya yung matamis talaga. Sarap nito. Ito naman yung kanilang nachos, guys, oh. Ayun, oh. Kita nyo, oh. Okay ito kanilang nachos, guys, oh. Sarap nito papakin. Ito yung papartner ko, guys, yung kanilang ice blended Biscoff. Ayan, oh, may Biscoff siya sa ibabaw. Sarap na ito, ah. Syempre, guys, titikman din namin itong pizza ng Amarah's Corner, no? Bali, ito nga pala yung spinach overload. Bali, 8 pieces na nga pala to. Meron siyang sauce na tomato sauce at saka hot sauce. Ayan, guys, kita nyo naman kung gaano ka-quality itong kanilang spinach overload. Ayun, oh. Wow.
Nagme-melt.
Sarap, ah. Hot sauce ng Amarah's Corner.
Yeah, yeah.
<laughs> Meron din sila ditong all meat at meron din sila ditong triple cheese overload. Siyempre, ang bagay na drinks dito dahil kulay green ay green apple tea. Ayan.
Grabe.
So refreshing. May mga nata siya. Tikman din natin na tong kanilang all meat. Tingnan nyo yung pizza nila, guys, kung gaano ka-quality. Sarap na ito, promise. Guys, ang sarap. Kaya sa mga gusto makatikim ng mga quality food, eh mag-food trip na kayo dito sa may Amarah's Corner, dito sa may Quezon City. Let's go!